Alam niyo mga anak, pagdating ng araw, magkaroon kayo ng pagkakataon na humawak ng pera, lalo't hindi naman sa inyo. Huwag na huwag niyong pag-iinteresan kahit maliit na bagay. Unang-una, pag pinagkatiwalaan kayo sa maliit na bagay, malaking posible na pagkatiwalaan kayo sa malaking bagay. Kaya importante, huwag na huwag kayong masisilaw sa mga bagay na hindi naman sa inyo. Halimbawa, for example, yun sa mga, halimbawa, yung sa DPWH, yung mga kontraktor. Oh, may mga pagkakataon na nagkakaroon sila ng mga, magkaroon na, makahawak sila ng ganong kalalaking halaga. Unang-una, huwag niyong pag-iinteresan yung bagay na hindi sa inyo. Yan, payo ko yan sa inyo mga anak ko. Kasi, ano yan eh, ang galing sa masama, ano yan, may expiry date. Pwedeng babawiin din sa'yo sa masakit na paraan.
Kanina itong 100 na to?
100 saan?
<laughs> Ito.
Akin yan.
Baka kay Raisa yan.
<laughs> Hindi, akin to. <laughs> Akin, di ba na yung akin to? Kanino ba to? Kanino to?
Sa akin yan eh.
Grabe, grabe naman mga ano, makaakin kayo. Pag akyat ko, nahulog pa to. Akin to. Di ba? Aminin mo. <laughs> Akin to.